Amorcita, can we talk? Hindi na magpapakasal sa akin si Melissa.
Then that's good, Felix. You deserve someone better. Isang babaeng nanggagaling sa buena familia. Makakasira lang siya sa atin. Lalo na sa samahan natin. Well, I'm so glad to know na hindi na matutuloy ang kasal niyo.
Amorcita, you know how important you are to me. Hindi ko makakalimutan lahat ng ginawa mo para sa akin. The sacrifices you made para lang mapalaki ako na maayos. Mahal na mahal ko kayo. Pero mahal ko rin ho si Melissa. At kahit ipagtabuyan niya ako, hindi ko siya kayang iwan. Kailangan ako ni Melissa.
What are you trying to say, Felix?
Mama, lagi niyo tatandaan. Mahal na mahal ko kayo. At hindi, hindi magbabago yan. I'm sorry. I'm really sorry.
Felix! Felix!
Pakilagay na lang sa kotse.
Felix? You're leaving? Iiwan mo ako?
Gusto ko i-prove kay Melissa na sincere ako sa kanya. Baka sakaling tanggapin niya ulit ako pag nalaman niya umalis na ako dito.
Felix, you can't do this to me. You're not leaving me. Hindi mo magagawang iwan ako mag-isa rito. Felix!
Amorcita, look at me. Listen to me. Kayo ang kinikilala kong ina simula ng pagkabata ko. Mahal na mahal ko kayo. At masakit sa akin na iwan kayo. But I have to do this for Melissa. She needs me.
Pero kailangan din naman kita, Felix. Ikaw na lang natitirang pamilya ko. Kinalimutan ko ang lahat alang-alang sa'yo. Ibinigay ko lahat ng panahon ko sa'yo. I know you're going to leave me because of this woman, this Melissa.
I'm sorry, Mama. Hindi ko maipapaliwanag sa inyo ngayon kung bakit ko ginagawa to.
Felix.
Sana maintindihan niyo.
Paglabas mo ng mansyon, wag na wag ka nang babalik dito.
I'm sorry, Amorcita.
Kalimutan mo na rin ako. Dahil ituturing na kitang patay.